Ngayong 2025, muling bumabalik ang pinakahihintay na tradisyon ng mga tagahanga ng feel-good holiday movies, ang Countdown to Christmas ng Hallmark Channel. Nagsimula na ito ngayong Nobyembre at sa taong ito, mas pinasaya dahil may 24 bagong original Christmas films na ipalalabas hanggang Pasko. Tuwing weekend, hatid ng Hallmark ang mga kwentong puno ng pagmamahalan, pag-asa at mahika ng Kapaskuhan, mula sa mga muling nagkakatagpong magkasintahan sa gitna ng niyebe, hanggang sa mga pamilya't bayan na nagkakaisa sa diwa ng Pasko. Isa sa mga tampok na pelikula ay A Christmas Love Song, kung saan muling magbabalik sa kanyang bayan ang isang singer na matagal nang nawala at doon niya muling matatagpuan ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Kasama rin sa lineup ang mga paboritong Hallmark stars tulad nina Lacey Chabert, Andrew Walker, Nikki DeLoach, at marami pang iba, mga mukha ng comfort movies tuwing Kapaskuhan. Ang Countdown to Christmas ay hindi lang basta movie marathon, kundi isang tradisyon na nagbibigay ng init at saya sa bawat tahanan. Sa gitna ng malamig na gabi, isang tasa ng mainit na tsokolate, ilaw ng Christmas tree, at isang Hallmark movie. Sapat na para maramdaman mo ang Pasko kahit saan ka man naroroon. At kung fan ka ng mga romantic reunion o second chances kwento, tiyak na may pelikulang tatama sa puso mo.
Countdown to Christmas 2025, 24 Walang katapusang holiday feels.
Higit pa rito, may mga bagong theme din ngayong taon, mula sa holiday baking competitions hanggang sa Christmas Town Miracles. Kaya siguradong bawat gabi, may bagong dahilan para ngumiti, maniwala at magmahal muli sa gitna ng Kapaskuhan.